Napaisip ka na ba kung bakit ang mga pinakamalalim na eksena sa Yu Yu Hakusho o Ghost Fighter ay parang kinukunan ng isang invisible na camera na nakikita ng lahat, pati na ang mga iniisip ng mga karakter? Papaano kung sabihin ko sa iyo na hindi lang ito magaling na animation, kundi isang malaking clue tungkol sa tunay na kahulugan ng buong series? Alam ko na medyo wild tong theory na ito, pero pakinggan mo muna ako. Alam mo yung Chapter Black Tape sa show? Yung infamous na recording na naging dahilan kung bakit nawala sa katinuan si Sensui matapos makita ang pinakamalupit na mga ginagawa ng sangkatauhan? May kumakalat na isang kakaibang theory na magpapa-binge watch sa'yo ulit ng buong series. Papaano kung ang lahat ng pinapanood natin, bawat suntok, bawat spirit gun, bawat emotional moment ay actually footage mula sa isang Chapter White na tape? Nako, saan ba ako magsisimula? Tatandaan mo yung eksena sa dulo ng series kung saan nag-uusap sina Koenma at George, yung ogre, tungkol sa footage. Yung maliit na moment na hindi natin masyadong pinansin. Mukhang ito pala ang pinakamalaking hiding in plain sight moment sa history ng anime. At ito pang mas nakakagulat. Ayon sa teoryang ito, habang ipinapakita ng Chapter Black sa sangkatauhan ang pinakamalalang estado nito. Alam mo na yung mga bagay na nagpapatransform kay Sensui from spirit detective to kailangan mamatay lahat ng sangkatauhan. Ang buong series ng Yu Yu Hakusho o Ghost Fighter ay ang Chapter White mismo. Isang maingat na pinag-isipang compilation na nagpapakita ng sangkatauhan sa pinakamabuting estado nito. At sino nga bang mastermind na curator ng spiritual greatest hits na ito? Well, walang iba kundi ang ating paboritong pacifier-loving prince ng spirit world, si Koenma o si Jericho mismo. Think for a moment, bakit laging alam ng show kung kailan mag-zoom in sa mga maliliit na sandali ng pag-unlad? Paano natin naririnig ang mga iniisip ng mga karakter sa mga critical na desisyon? At bakit parang laging alam ng narrator kung ano talagang importante na maintindihan natin? Para bang may isang tao na may access sa spirit world tech ang gumagawa ng perfect highlight reel ng potential ng tao. Pero teka lang pag-usapan natin kung bakit sobrang nakaka-mindblown tong theory na ito sa buong fandom. Alam mo yung mga reality show na may mga perfect camera angles na mapapaisip ka ng, teka lang papaano nila nakuha yon? Well, multiply mo yan ng 1,000 at yan ang filming style ng Yu Yu Hakusho. Hindi lang basta nakukuha ng show ang obvious na mga bagay. Nakukuha nito ang bawat kislap ng emosyon, bawat split second na desisyon, pati na rin ang mga pribadong moment ng pag-aalinlangan na hindi kayang i-capture ng normal na camera. At huwag mo akong simulan sa character development. Naalala mo kung paano nagsimula si Eugene? Yung batang pasaway na mas gusto mang mag-cutting classes kaysa pumasok, na ang tanging achievement ay ang aksidenteng mamatay habang nagsasagip ng iba. Panoorin mo kung papaano maingat na tinatrack ng footage ang kanyang transformation. Parang pinapanood mo ang pinaka-epic na personal growth documentary pero may kasamang demons at spirit energy. Pero ito ang talagang nagpapabackflip sa utak ko kung papaano hinahandle ng show ang mga villains nito.
Kunin natin halimbawa si Taguro. Hindi lang ipinapakita sa atin ng isang series ang malaking scary muscle man na gusto lang manuntok. Sa halip, nakakuha tayo ng sobrang detalyadong look sa kanyang buong kwento. Ang kanyang nakaraan, ang kanyang mga pagsisisi, ang kanyang twisted ways ng paghahanap ng lakas. Kung gagawa ka ng tape para ipakita ang complexity ng human nature at ang potensyal para sa mabuti at masama sa bawat isa, hindi ba't ganito rin ang mga klaseng kwento na isasama mo? Speaking of stories, pag-usapan natin kung gaano ka-suspiciously perfect ang narrative structure. Napansin mo ba kung papaano tayo laging nakakakuha ng tamang impormasyon sa tamang oras? Kung papaanong ang bawat malalaking laban o desisyon ay may sapat na context para maintindihan natin talaga ang nakataya. Hindi lang ito magaling na storytelling, ito ay serious spirit world editing skills in action. At alam mo kung anong talagang wild dito? Nakukuha ng show na i-capture ang mga incredible moments ng friendship at loyalty nang hindi lumalabas na corny. Tulad ng mga moments kung saan ayaw sumuko ni Alfred kahit na sobrang dehado na siya, o nung time na sinakripisyo ni Kurama ang lahat para sa kanyang human mother. Hindi lang to random na mga eksena, ito ay carefully selected moments na nagpapakita ng sangkatauhan sa pinakamaganda nitong anyo. Pag-usapan naman natin ang timing ng lahat for a second kasi dito nagiging extra juicy ang theory. Napansin mo siguro kung paanong may weird na talent ang show sa pagkuha ng mga perfect moments sa gitna ng kaguluhan. Halimbawa na lamang sa kalagitnaan ng Dark Tournament na let's be real, parang Demon Fight Club na mas malala pa ang rules. Nakakuha tayo ng mga incredible glimpses kung papaanong sumisingaw ang humanity. Kunin natin yung moment na na-realize ni Alfred na niloloko lang siya sa laban niya sa Dr. Ichigaki team. Hindi lang basta pinapakita ng camera ang laban, kinukuha nitong bawat emosyong dumadaan sa isip niya. Ang kanyang pakikipaglaban sa sarili, ang kanyang code of honor, ang kanyang absolute na pagtanggi na pumatay kahit na maaring ikamatay niya ito. Kung gagawa ka ng greatest hits collection ng pinakamabubuting qualities ng tao, siguradong kasama ito. At real talk tayo tungkol sa mga training sequences na ito. Napansin mo ba na hindi lang ito suntok ng suntok para palakasin ang sarili na montage? Laging nakukuha ng show ang mga maliliit na sandali ng pag-unawa. Yung mga split-second realizations na nagbabago ng lahat. Para bang alam na alam na nagre-record ito kung kailan exactly magkakaroon ng breakthrough ang isang tao. Pero ito ang talagang nagbebenta ng buong chapter white tape theory na ito, ang contrast. Alam naman natin ang laman ng chapter black, di ba? Lahat ng greatest hits ng pinakamalalang nagawa ng tao. Giyera, pagkawasak, kalupitan, buong horrible playlist. Pero instead na ipakita lang ang kabaligtaran, may mas matalino pang ginagawa ang Ghost Fighter. Ipinakita nito ang mga karakter na umamin na meron nga silang kadiliman sa sarili nila pero pinipili pa rin nilang lumaban para sa mas magandang bagay.
Isipin mo na lang kung ilang beses nating nakita mga karakter na pwedeng maging full villain pero hindi nangyari. Si Vincent na lang pwedeng nanatiling galit na demon na may grudge sa mundo. Si Kurama o si Dennis pwedeng tinanggap na lang ang kanyang cold-blooded demon fox nature. Kahit si Eugene, matapos malaman ng tungkol sa kanyang demon heritage, pwedeng nagdesisyon na hindi na worth it na protekta ng mga tao. Pero hindi. Sa bawat pagkakataon, nakikita natin silang pumipili ng mas magandang landas at somehow laging naroroon ng camera para i-capture mga desisyong ito na sobrang detalyado. At yung mga seemingly random na power-ups na hindi naman talaga random. Tuwing lumalakas si Eugene o yung iba, laging connected ito sa isang major personal breakthrough. Hindi lang basta congrats, sapat na yung lakas mo, ito na ang bagong power level mo. Hindi. Laging kinukuha ng show ang mga perfect moments kung saan nagsisync up ang kanilang physical power at personal growth. Para bang may gustong patunayan na ang tunay na lakas ay hindi lang galing sa muscle at spirit energy. Pero itong part na to talaga ang nagpapa-excite sa akin, ang ending. Isipin mo kung papaano natapos ang buong series. Walang universe-ending threat. Walang final boss na magpapamukha sa lahat ng dating kalaban na para bang mga weaklings lamang. Instead, may nakuha tayong mas meaningful growth, pag-unawa at koneksyon na nagbe-bridge sa gap sa pagitan ng humans at mga demonyo. Kung gagawa ka ng tape para ipakita ang humanity sa pinakamabuti nito, hindi ba't ganito rin gusto mong tapusin ang pelikula? At bumalik tayo dun sa usapan natin kanina kana Jericho at George tungkol sa footage. Bakit pa nila isasamang eksena na yon kung wala naman meaning? Para bang kinukumpas sa atin ng show na halos sumisigaw na, "Hoy, <laughs> pansinin niyo to." Isa itong detalye na mukhang minor hanggang tignan mo na ang bigger picture. O dapat ko bang sabihin na bigger tape? Habang iniisip mo na mas maraming piraso ang nagko-fall into the place, kung papaanong mas focused ang ibang laban kumpara sa iba, kung papaanong laging perfect ang angle sa important moments, pati na mga tahimik na eksena sa pagitan ng mga laban na nagpapakita sa mga karakter na, well, tao lang din. Lahat ay carefully selected at presented, parang spiritual highlight reel ng pinakamagandang potential ng tao. Pero teka lang ha, may mas mind-blowing pa tayong dapat isipin. Naalala mo ba kung gaano ka-advance ang technology ng spirit world na bihira lang nating nakikita? Halimbawa na lamang, kaya nilang itrack ang mga kaluluwa, mag-monitor ng iba't ibang dimensyon at basically bantayan ang lahat ng nangyayari sa tatlong mundo. Kaya hindi ba't posible talaga na makagawa sila ng something tulad ng Chapter White na tape? At pag-usapan naman natin yung mga moments kung saan binubulong ng mga karakter ang fourth wall o kung kailan parang bumabagal ang oras para makuha natin ang bawat detalye ng isang split-second decision.
Sa unang tingin, baka isipin mong typical anime style lang to, di ba? Pero sa lens ng theory na ito, nagiging mas cool pa ito. Ito ang advanced recording technology ng spirit world na kumukuha ng mga moments sa paraan na hindi kayang gawin ng kahit anumang human camera. At ito pang isang wild idea. Napansin mo kung paano hinahandle ng show ang mga redemption arc? Mapadating kalaban na magiging kakampi o kaya characters na overcome ang kanilang dark side. Laging perfect ang pagkakapture sa transformation na ito. Bawat hakbang ng journey, bawat moment of realization, bawat turning point. Lahat ay naroroon, preserved tulad ng isang spiritual time capsule ng capacity ng tao para magbago. Dahil sa theory na ito, kahit yung random na flashback ay may mas malalim na purpose. Hindi lang sila naroroon para sa context. Carefully chosen moments ito na ini-include ni Jericho at ng team niya para ipakita ang buong picture. Parang kapag gumagawa ka ng photo album at sinisigurado mong kasamang before pictures para ipakita kung gaano kalayo ang narating ng isang tao. At alam mo kung ano talagang nakakagulat dito? Sa susunod na papanoorin mo ang series, subukan mong isipin na nanonood ka ng documentary na ginagawa ng Spirit World. Bigla na lang bawat narrative choices, bawat camera angle, bawat insight ng narrator ay nagiging parte ng mas malaking bigger picture. Literal na evidence ng potential ng tao para sa greatness. At siguro, kaya ibang dating ng Ghost Fighter kumpara sa ibang shows. Siguro, deep down, lahat tayo ay nakaka-recognize ng something genuine sa mga collected moments na ito. Kasi kahit ipinakita sa Chapter Black ang worst natin, ang series na to, ang carefully curated collection ng greatest hits ng humanity ay nagpapaalala sa atin kung ano ang kaya nating maging sa ating best. Kaya sa susunod na may magtanong sa'yo tungkol saan ang Ghost Fighter, pwede mong sabihin na hindi lang ito anime tungkol sa isang pasaway na bata na naging spirit detective. Actually, itong pinaka-epic na compilation tape na nagawa na nagpapakita ng kahit sa mundo ng mga demonyo at kadiliman, ang liwanag ng sangkatauhan ay kayang magningning ng napakaganda. At kung andyan pa talaga si Jericho at nagkokolekta pa rin ng footage, well, bigyan natin siya ng something worth recording, di ba? At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.